Ha, medyo may kalayuan pa ang ating lalakarin mga ka-channel dahil naglakad lang kami at sa araw na to ay di natin kasama si Joy Adventure. Si Joy Adventure kasi ay busy sa mga kanyang mga tungkulin dun sa bangka na kanyang pinapagawa. Ha. So dalawa lang kami ngayon ni Joy Adventure na mamamana. Ayan.
Mga channel, uh, bahala na naman tayo.
Yes sir. Ayan, madalas na sa unahan ng malaking bato na to na nasa harap ay diyan tayo nag-uumpisa na maglangoy papunta doon at papunta doon sa harap ng isla. So ngayon magbabago tayo ng spot. Dito kami sa unahan mag-umpisa. Kaya let's go. Ayun. Dito na tayo sa spot kung saan tayo mag-umpisa sa araw na to. Pahinga lang tayo saglit at nang makapag-dive na. Let's G mga ka-channel. Shoutout nga pala kay Nathan Sisid. Ha. So ayan, nandito na tayo. Ah, pahinga lang tayo saglit. Ah, diyan tayo mag-umpisa maglangoy sa gawing ito. Papunta doon. Kung kaya naman ay i-try natin. Kung hindi, punta doon sa harap ng isla. So ayan, ah, doon tayo papunta. Sa may dulo na yun. Tapos pag ganun. Ah, so yung kasama natin nandun pa. Si J Adventure. Ano kayang ginagawa niya?
Ayun, magandang hapon at nandito, nakauwi na tayo sa bahay. At salamat sa Diyos na kahit papaano, ah, medyo malabo lang talaga yung dagat ngayon mga ka-channel. Pero goods naman dahil nakakuha tayo ng pangulam. An, ang huli nga pala natin na surahan ay dalawa. Yung isa, maliit kasi, ah, di na natin binigay doon kila chairman dahil marami sila at kukulangin talaga. So yung kuha naman ni J Adventure ay dalawa, isang kanuping, ah, dalawang kanuping. Ayan. Yung isa ay hiningi nila Tangay Kulot. At itong surahan mga ka-channel na kuha natin, ihawin natin yan. Ranga-ranga, pang-ihaw din yan. Iyon, no? Yung ranga-ranga na nakita natin kanina ay tatlong piraso, pero yung isa pala ay <laughs> umang. Yan. Nagpaapoy para ihawan. Yun, ang gagamitin natin sa pang-ihaw ng surahan ay bao ng buko. Ah, lubi pala. Or nyog.
Yan, kasi malakas yung ano nito, matindi sa baga. Yung bao ng lubi. Ayan oh, dami. So yung iba ay i-reserva natin. Ganyan katindi ang apoy. Ayan oh, halos umabot pa dito sa ating GoPro. Ah, yan, umpisa na natin, salang natin, salang, salang. Okay kayo. Bro. Yan. Okay. Shout out sa nag-request na tayo ay magluto. Ayan.
Yari. Yari.
Grabe surahan yan. Hmm? Mm. Amoy pa lang, busog na ako. Oh, okay kayo mga ka-channel. Ayan, umpisa na yung... Hmm. Pero wag natin biglain yung pagkaluto dahil pangit. At pag binigla kasi natin na yan, ganyan, kagaya niyan, pinapabayaan natin. So yung kabila ay na bibigla yung luto. Kaya baliktarin muna natin. Okay kayo, ayun. <laughs> Hay! Tambo kayo. O, ano masasabi nyo dyan? Hmm? Sirit-sirit ang taba niya kanina, oh. Ayan, parang mantika, oh. Sirit-sirit. Grabing taba. Nasa mga dalawang kilo yung laki nito. Ayan mga ka-channel, oh. Hmm, ano masasabi nyo, no? Lami kaya ang inihaw natin ito. Siyempre, mayroon tayong inihaw na saang o ranga-ranga. Ayan, dalawang piraso. Tatlo yung nakita natin kanina, pero yung isa pala ay uh, umang. Yun, no? Okay, luto na. At hahanguin natin. Ayan, ilagay natin sa takip ng Tupperware ang ating lagyanan.
Nauli lang ang ano, ang rekada.
Okay kayo. Hmm. Matik.
Okay.
Umpisahan na ang labanan. Ayan, no? Kain tayo mga ka-channel. Ayan. May sinabaw na dalag-dalag. Huli ni J Adventure. J Adventure po. J. Hindi po Joy. Hindi Joy. J. Sa nagtatanong. Maliwanag na po yan. Ano, ano?
J, capital J E Y, J.
Yan, no? Hindi J O Y.
<laughs> Hindi J O Y.
Yan.
<laughs>
Oh, ano? Malinaw na. Hindi, hindi Joy. J.
Grabe kadilim ng bahay natin. Ayan, madilim ang ating bahay dahil ano, uh, limitado yung pailaw dito ng Meralco.
Yan, so, sila na.
Oh, ano? Wah, na kutsara ay mga ka-channel.
Largo-largo na ni.
Kinauboy niya eh. Mm.
Mm.
Kami ba mo
Pobre pero hilas, usudan. Oh, ta. Nah, tagak-tagak oy. Naghungit ah. Mm. Pagkalami ah. Mm. Pa. Wala, dalawa lang kami ngayon. Ang kasama namin, ewan kung saan. Mm. Kaya, nandito sila. Ayan yung mga kasama natin, ha? Nagtago.
Kain tayo mga ka-channel. Good evening po sa lahat.
Ayun, sa basurahan. Okay.
Easy.
Ansak.
Sak.
Mm.
Sis, ayo gidul sa ako sis, basig mahurot na ko na. <laughs>
<laughs> Banat!
Mm. Oh.
Perting kinaunay. <laughs>
Ayun. Wala, wala matagal din so ang ano.
Sa lahat ng nagtatanong kung saan mabibili yung surahan, dito lang po sa ano, sa Palawan.
Palawan. Ah.
Ah, pag pumunta kayo dito ng ano, isla namin, <clears throat> daming magsuporta sa inyo ng surahan.
Andiyan
Kay Native Channel pa lang agad, matik na.
Wala, panis ako dyan.
<laughs> Basta, basta linaw lang.
May pambato ako, may pambato.
<laughs> Basta linaw lang ah.
Mm. Basta linaw lang, di lang lubog. Siyempre, hindi lang kami ang mamamana pag may mga bisita na pumunta dito. Ang dami. Kung sino ang gusto nilang i-request na makasama, eh, nandyan sila.
Matik. Basta ano.
Kaya sa mga nagnanais na pumunta dito sa aming lugar, uh, mas maganda po ay uh, sa buwan ng Mayo or June kasi kalmada po.
Ah, William? Ah,
Open kayo dito sa aming lugar. Bago ang lahat, kaon ta.
Aba, binaliktad na.
Nakita na dyan tinuod eh. Ang latab-latab oh.
Grabe. Panik pa lang.
Panit pa lang, panit yun.
Panik yun.
Lami kayo mga ka-channel ba? Pero wa may kahurot sa surahan.
Bibi, bibi.
Dako kayo eh. Ah, laki oh. Ah, ano? Mm. Mm.
Kaya may sudan dira.
Sinong walang ulam dyan? Oh.
Inyo na lang. <laughs>
Surahan ra taon. Kayanan. Ah, bro Patrick, kaon ta. Kain tayo bro. Lami kayo bro, surahan. Dilim ng bahay namin bro kasi hindi kami nakabayad sa ano, sa Napocor. <laughs>
Hindi putulan.
Shout out. Shout out kay Moana. Ayan, surahan oh.
Ano?
Mm.
Tignan mo si Kuya.
Hmm.
Oh.
Wah. Pati balat kain. Sarap para para natong lechong baboy. Hmm?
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 Nagsibo na yung sausawan?
Sibo na. Pambato talaga.
Matik. Yun mga ka-channel, ah, tapos na tayo nagkain. So bukas ng umaga ay i-try natin na makapag-shoutout. Kung hindi man tayo makapag-shoutout ng umaga, malamang sa hapon dahil uh, magda-dive kami kasama si Joy Adventure. Kung anong plano niya. Yun. Ah, abang dahil mayroon tayong gagawing mas maganda at marami tayo sa mga susunod na araw. Kasama nga pala natin mga ilang araw si Coach Ali. Yun, no? Yun mga ka-channel, so hapon na. At uh, shoutout muna tayo ng ilang mga nagpa-shoutout. Shoutout kay John Lee Fishing T V, Ma'am Maita Forino, kay Buboy Rafol ng Romblon. Shoutout po. Siya po ay taga Udyungan, Romblon. Si Buboy Rafol ng Udyungan, Romblon. Shoutout po kay Edsel Liscano, kay Bibi Manuang. Shoutout po. Maraming maraming salamat po na nandyan po sa Zamboanga. Sana lagi po kayo mag-iingat. Hello po, magandang hapon po kay Mekles Adventure. Maraming maraming salamat po uh, Miss Mekles or Sir Mekles Adventure. Uh, God bless. Magandang gabi po kay Sir o Sir J B. Uh, sir, ano po ang totoo niyong pangalan, sir? Kasi kami po, kahit sino po talaga sa amin, uh, Joy Adventure, Boy Isla, ah, nahihirapan po talaga sa mga ganito pangalan, yung user lang.
Ah, sana po, ah, hiling lang po namin, ah, complete name lang po. Salamat po sa inyo, sir. Elenita Unapin watching from New York, kay Ma'am Ima Gokong. Ah, sana lagi po kayo mag-iingat. Arloni Pagal, Je- uh, Jess G M zero zero one. Ah, magandang hapon po, ma'am. Sana lagi po kayo mag-i-enjoy. At God bless po. Sana ingat po kayo palagi. Magandang hapon po kay Sir Eddie Lito Lontok. Shoutout po. Magandang hapon po. Shoutout po sa taga Paradise Garden, Boracay from Sir G M. Kumusta? Yon. Oy, Sir Kenneth Rico, magandang hapon po. Sir Rodolfo Ding-, Dinglasan, Rud Aclaro, at siyempre E D R T V, Junjungay, ah, magandang hapon po. Ah, magandang hapon po kay Mister Richard Staris. Nandiyan po sa... Saan po ba kayo, sir? Ah, maraming maraming salamat po, sir, sa hindi po ninyo pag-skip ng ads. Ah, maraming napakalaking tulong na po yun sa amin na mga maliliit pa na vlogger. Oy, Ma'am Glinda Banstro, ah, magandang hapon po. Kay L B Magdali, magandang hapon po, Ma'am L B Magdali. Antonio Ritana, you know. Ah, shoutout din po sa Modern Family ng San Antonio, Northern Samar. Maraming maraming salamat po, sir, sa inyong suporta. Here watching from Kuwait. Oy, salamat po sa lahat po ng ating mga kababayan na O F W. God bless you, Ting.
Seryoso sa inyo.
Magandang hapon po. Opo, lami po kayo. At kay, oy, si Ma'am Oliva Mendoza. Kumusta po, Ma'am Oliva Mendoza? Lalo-lalo na po kay Strawberry Ice Sweet na nandiyan po sa U S. Magandang umaga, magandang hapon, o magandang tanghali po sa inyo. Sana lagi po kayo mag-iingat. At dalangin po namin ang inyong laging kaligtasan. Nawa ay gabayan po kayo ng ating may kapal. Ah, shoutout din po kay Algeros Channel thirty thirty. Shoutout po, magandang hapon po sa inyo. Sana ay ingatan po kayo palagi ng ating may kapal. And shoutout din po kay Rini Rapa, Rapada ng Valenzuela City. Taga Valenzuela City po si Rene Rapada.
Dedi
Po seven F F, shoutout po. Magandang hapon po uh, ng Naic Cavite. Asawa po ni Sir Dennis De La Cruz. Sir Oliver Balio, shoutout po, magandang hapon. Uh, Kenny Trico, parang nabanggit ko na po kanina si Sir Kenny Trico. Ayun, magandang hapon po sa nag-comment po sa atin. Uh, maraming maraming salamat po, sir, sa inyong laging panonood at sa pagtitiwala po sa amin na mag-asawa. Uh, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Uh, di ko man po mabasa yung pangalan nyo dito kasi yung nakalagay nga uh, R o sir lang po. Tapos F B one U F seven Y, uh, Y two M. Yun lang po ang nakalagay dito. Uh, kung complete name lang po, uh, maraming maraming salamat po talaga, sir. Uh, maba- mababasa po natin ng maayos sana pag complete name. Uh, siya po ay taga Mauban, Quezon. Shout out po sa lahat po ng taga Mauban, Quezon. Uh, siya po ay dati rin pong maninisid na kagaya natin. Shout out po sa inyo. At uh, sana po ay ingatan po kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po, sir. God bless po. At syempre mga ka-channel, hanggang dito na muna ang vlog natin sa gab- hapong ito. So nagpapasalamat nga pala tayo sa mga tao na lagi natin nakakasama. And soon mga ka-channel, malapit na, malapit na. Malapit na darating dito yung Harabas, and siguro mga next month ay may, may bisita tayo. So bisita ni Joy Adventure sa sunod na buwan. So enjoy, enjoy po tayo. Uh, abang po tayo. And salamat sa Primitive Islander and Tribo, Ariel, Ariel Fisherman, and Buhay Isla Vlog T V, at syempre Joy Adventure. Shout out din Sisid, Patrick Wong, and J Adventure ng Maglalambay. And sa lahat po ng B D B M, Big Dream Boatman ng four five two, uh, shout out po sa inyong lahat. And sa team po ni Coach Ali ng Palawan Freediving ng Coron, Palawan. God bless po.